Alam niyo po, kung napanood niyo yung mga sortie, yung mga rally netong PDP Laban, kung napanood niyo kung paano mag-deliver, magsalita etong si Philip Salvador, ang lala ng galit sa katawan, ano ho? Puro sigaw, pagmumura, at pagyayabang. Ano po ba ang pinagyayabang ni Mr. Philip Salvador? Yung tipong galit na galit. Bakit po kaya kayo galit na galit? Siguro kasi, ngayon pa lang, alam niyo na na <laughs> niloloko niyo lang ang sarili niyo. O, na akala niyo talaga makakapasok kayo, pinaniwala kayo ni Digong na kayo ay mananalo. Masaklap kasi yun eh. Masaklap yan. Alam mo yan, hindi ka makakapasok, Mr. Philip Salvador. Ay sa mga lokal nga na posisyon, hindi ka manalo-nalo. Sa pagkasenador pa kaya? Oh, sabi nga, ang yayabang na itong mga nasa PDP Laban, akala mo talaga kayo yung sasalba sa bansa natin? Hindi. Kayo po ang magiging pasakit ng ating bansa. May makapasok man sa inyo isa, dalawa. Matagal nang pasakit yung dalawang iyon sa ating bansa. Tapos dadagdag kayo? Of course not. Of course hindi yan papayagan ng mga kababayan natin. Ulitin ko ha kung bakit nagkaganito si Philip Salvador. Diba? Ito yung nagsabing mamatay kayong lahat doon daw sa mga nagki-criticize kay Duterte or kay Digong. Wala kasi siya talagang pag-asa. Takot daw silang lahat sa kanila. Sa inyo? Sa inyo? Matatakot sa inyo? <laughs> Talaga? Eh, ang sortie nyo nga daw, sabi ng ilang nakikita natin ang mga posts at reactions ng mga netizens, ano ho, mga personalidad. Yung sortie nyo, parang pambarangay lang daw na election. Puro bastusan, pagmumura, at puro galit ang pinaiiral. Nakita nyo naman yung rally nung kabila, nung admin slate, diba? Nakita nyo kung gaano ka sarap pakinggan yung mga nagsasalita doon. Sa inyo po, ew. Tapos sasabihin nyo, takot silang lahat? Sinong sila? Hindi ba't una pa lang ay kayo na ang takot? <laughs> Hindi nyo nga nabuo yung 12, sabi ni Gadon. Hanggang 9 lang kayo. Tapos ngayon, kayo yung magmamalaki na akala nyo talaga lahat kayong siyam ay makakapasok? <laughs> Patawa rin. Sabi niya, ano ang kailangan kanilang mga ginagawa ngayon? Tinitira daw si PRRD, tinitira si Vice President Sara Duterte, tinitira si Mayor Baste, tinitira si Congressman Pulong. Bakit daw? Ano ang apelyido nila? Duterte. Takot daw silang lahat sa mga Duterte. Siguro nung panahon, oo, may natakot kasi nanakot talaga ang mga Duterte. O inamin mo rin. Inamin mo rin sa puntong ito na tinakot ng mga Duterte ang mga hindi kaalyado sa politika.
Malalang pananakot. Yan po ba ang gusto niyong aminin, Mr. Philip Salvador? Pwes, yung pananakot na yan ng mga Duterte ay tapos na. At ang totoo, sila ngayon ang aligaga, sila ngayon ang aburido, at sila ngayon ang nangangamba. Kasama kayo ng mga nasa paligid ng mga Duterte. Kayo po yung mga taong mabigat yung dibdib ngayon. Malaki yung pangamba sa katawan. Dahil alam nyo ang posibleng kasadlakan ng mga Duterte at pag wala sila, wala kayong lahat na mga nakasandal. Good luck.